Mapagpalang gabi po sa ating lahat, Combati Heneral po ang inyong ka-antingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana na po paki-like, share, subscribe. Maraming salamat po. Ito mga kaantingero ay uri ng libon na kinason. Kung tawagin natin libon ay yung walang butas, at kung sa mga shell naman ay naging bato na. Dito sa Mindanao, ito ay pinaniniwalaang isa sa tinatawag nilang mutya na gamit ng mga antingero. Ngunit kung atin naman po pag-aralan sa siyensya, ha, marami kasi na dokumentary ito, uh, ito ay isang uri ng fossilized shell. Pag sinasabing fossilized, ito'y nagiging bato sapagkat kinakain ng minerals. Uh, abutin daw ng libo-libo hanggang milyong taon bago magiging bato ang isang bagay. Pero dito naman sa atin na mga mahilig sa anting-anting, ito'y pinaniniwalaang uri ng mutya galing kalikasan. Ang nagmamayari po nito mga kaantingero ay ating kasamahang antingero, walang iba kundi si Haris Galorio. Bro, magandang gabi.
Magandang gabi din.
Oh, ah, manigi ka mo mga kuan. Saan to galing yung mga tinatawag mo mutya ng suso, mutya ng bagungon at mutya ng sigay?
Galing yan sa ilog. Kinukuha ko sa ilog. Kusang lumalabas yan pag bumabaha.
Pa, okay, okay. Pag mabaha niya nakukuha mga kaantingero. Ah, ito mga kaantingero, ah, subukan mo yung kuan bro, yung crystallize mo na bagungon. Yan, tinatawag na bagungon na libon. Ah, crystallize po siya mga kaantingero. Ah, ipinakita lang po ni Bro Haris ang kanyang mga mutya na pinapalimusan. O kung tawagin natin ay fossilized shell. Kung tawagin naman ng mga antingero ay mutya galing kalikasan. Okay? Yan po ang mga available na mutya ni Bro Haris. Ito mutya ng suso. At ito naman, bagungon. At meron din tayo dito mutya ng sigay. Yung ginagamit na palamuti sa mga bahay noong unang panahon, yung shell na sigay, ah, naging libon siya o naging bato, o fossilized na po siya mga kaantingero. Ah, sa mga nagnanais ng mga mutya ni Bro Haris, ah, maaari nyo lang siyang uh, i-P M sa kanyang Facebook page. Ah, anong pangalan ng Facebook page mo, bro?
Haris Galorio.
Haris Galorio ng kanyang Facebook page. Ah, i-indicate ko naman dito mga kaantingero, tulad ng mga gamit ni Papa Dodong, ah, sa kanya din mag-contact sapagkat sila ni Papa Dodong ang palaging nagsasama. Okay? So, may ano storya nimo bro? Bahit na na.
Uh, kung may may interesado dito, eh, mag-P M lang sa akin. Eh, sa aking Facebook page para doon tayo mag-usap.
Yun lang.
Yun lang.
Okay. Atin po ipapakita ulit mga ka-antingero ang sinasabing mutya na galing sa kalikasan ni Bro Harris. Kung atin ang magbabasihan ang siyensya, ito ay tinatawag na fossilized sapagkat ito'y binuo ng minerales libo-libo hanggang milyong taon ayon sa pag-aaral nila sa mga fossilized o nagiging bato ng isang bagay. At ito naman bilang mga antingero ay pinawalang ito ay isa sa mga ginagamit bilang mutya ng kalikasan. Once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabi, mapagpalang gabi sa ating lahat and God bless everyone. Maraming salamat po.